Hi guys! So today guys, maglalaro tayo ng Escape Chicken Nuggets guys. Kasama ko ngayon si Red Red guys. Tara, samahan nyo kami guys at mamisyon na natin yung laro na to.
Yeah, boy.
Let's go! Red Red, saan ka na? Tara, let's go! Ay, dyan! Ay, tumalon ka na agad. Ay, wait mo ako! Let's go! Ay, ala, sino yan? Si Potato?
Hello!
Ay! Nahuli ako dun! Oh my gosh! Red Red, saan ka na? Uy, tara! Sama tayo dalawa. Asan ka na? Ay, ayan na siya! Dito, dito, dito. Let's go, let's go! Ay, ala! Ala! Takbo! Takbo, Red Red! Ala! Ay, ay, ay! Wait lang, dito, dito, dito. Andyan, dyan, dyan. Ay! Ala! Huli ka! Ay! Nahuli kami, guys! Dito, dito, dito. Come on, come on, come on, Red Red. Nasaan ka na? Dito, dito. Ay, ala, si Bacon patay. Dito, dito. Red Red, ay, ayan na! Grabe! Nahuli tayo dun ah! Ay, nahuli ako! Uy, ayun na, ayun na. Saan ka na, Red Red? Saan ka, saan ka? Teka lang, teka lang, andyan sila.
What?
Ayun oh, nakaabang. Ang daya ah! Ay, andyan na ako. Let's go! Tara, tara. Dito tayo, dito tayo sa kanan. Dito, dito. O, tara. Ay, wala, talon! Takbo, takbo. Sige lang. Takbo ka lang. Takbo. Ala, sige. Dito, dito muna. Asan ka na? Saan ka? Sige, sige. Punta ko dyan. Sa likod ako. Talon ka, talon. Ako, tumatalon ako. Ay, nakain ka? Ala. Ala, natrap na ako. Teka lang. Teka lang! Teka lang, teka lang. <laughs> Red Red, saan ka na? Ayun na. Diba, sabi ko, talon-talon ka lang. Doon ka ulit daan. Wait kita dito. Asan ka na? Ay! Ala, ayan na. Ay, dito na ako, Red Red. Ito ditong laki, oh. Sino to? Yan oh, yan oh, lala. Ay, dito, dito. Hoy, dito na. Napindot ko na siya. Red Red, asan ka na? Ala, misyonin ko to para sa'yo. Yan na, yan na, yan na. Saan ka na? Wala ka na. Saan ka na, Red Red? Hoy, asan ka na? Lapit ako misyon, oh. Ay, yan na, yan na. Ala, ala, ala. Hoy, dito na ako, oh.
Meanwhile.
Red Red, asan ka na?
Malapit na ako! Papunta na ako!
Ay, ayan na si Red Red! Ay, Red Red! Nandito na! Ala! Talon ka, talon, talon dito. Oh, may butas dyan, may butas dito. Ayun! Tara, tara, let's go! Yay!
That's why, coach.
Uy, pasok na tayo. Yay! Level two na tayo! Stage two. Red Red, tara na! Ala, ang dami!
San?
Yun oh, ang dami dyan oh.
Ang daming kiatos!
Ang dami, ang daming cactus. Tara, tara. Ay! Namatay! Ala, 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 ala. Saan ka na? Bilisan mo, bilisan mo. Talon, talon. Dito, dito. Oy, dito yung daan. Dito. Eh, may daanan daw dito, oh. Bilis dyan. Sa kanan ka punta. Yes, napindot ko na. Punta ka na dito. Ay, nadaan yung babae. Sino yan? Ay, ala, napatong ka. Ay, ang galing mo ah. Tara, let's go. Ay, ala, yan na, yan na.
Yan na! Tara na!
Ala, ano to? Dito, dito, Red Red, saan ka na, talon? Ay, nakain na ako tuloy. Ay, alam ko na kung saan. Dito, Red Red, oh, dito, dito. Kita mo ko.
Alam ko na.
Ito, dito, dito, diretso.
Kita ko.
Dito, diretso tayo dyan, talon-talon. Oh.
Kita ko doon, may daan doon.
Ah, may daan doon.
Ay no, nakapunta.
Okay. Yan, yan. Ay, ay, ay.
Daan tayo dito.
Ay, tara, tara, tara.
Tara. Ito pa.
Ay, tara, tara, dito. Ay, ay, habol ka, Red Red, ala. Ala, nakasurvive tayo. Saan ka na? <laughs> Ala, ala, Red Red, talon. Ala.
Boom! Talon na.
Ay, ayan na, ayan na. Yay! So ngayon, pakanan, pakanan. Dito, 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 dito. Yan, dito, di ba? Ay, Red Red, saan ka na? Ay, galing mo, tara.
Ay!
Dito, dito sa akin, dito, dito. Yan, dito. Yes, one, dito, dito. Oh! Oh! Ala, ala, ala! Ala, natrap ako! O, sa pangalawa, ah. Huwag sa una. Yan, sa pangalawa. Dito. <laughs> Dito, dito, natalon ako, oh, dito. Ay, ala! Okay na yan. Ah, ah, napindot ko na yan. So, oh, dito na tayo, tara. Tara, tara. Oh, sa kabila, kabila. Ayan, ayan. Ay, dito. Ay, mali! Ay, dito. Ay, mali!
Mali yun guys pala.
Wala! Dito, sa unahan.
Saan?
Ah, sa unahan? Daya nun ah. Tara, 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 tara. Saan na tayo? Wag dyan, wag dyan. Ay, ala, ala, ala. Patay ka dyan. Ay, ala, ikot pala tayo. Ay, dito, red, red daw. May turo siya. Yan, naligaw ko siya. Yan, nandito na ako. Oh.
Nandiyan ka na?
Hindi pa punta pa lang ako dyan.
Hala? Doon ka na, doon na, dyan, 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 dyan. Sige, nasa likod mo, hala. Ay, okay na. Ta punta ka dyan, dyan, dyan. Talon ka dyan. Nice! So, tara na.
Nice one! Nice one! Tara, let's go! Tara, let's go. Yan, mahirap to. May lava. Ay, nahulog tayo dun. Ay, kawawa naman tayo. Uy, nahulog tayo dun. Asan ka? Ay, hello, <laughs> hindi ako marunong matalon.
Kita, kita. Pumunta ko sa ulo ng cat. Ano? Punta. Tapos, oh, punta ka na.
Saan ka na, saan ka na, saan ka na?
Punta ka na.
Oy, dyan na ako sa'yo. O, tara, tara, tara. Tara, talon na. Ay, ala, patay ka dyan. Namatay ka?
Manahulog kaya to sa loob.
Ay, ala, patay ka dyan. Namatay ka?
O, sige, ano, wait lang. Pindot, pindot ko muna to. Ayan, yan.
Le.
Bilis, bilis, bilis.
Yan. <laughs>
O, tara, dito, dito. Sa kabila ka, kabila. <laughs> Tumalon ka. Yan, talon ka. Go, red, red. Go, red, red. O, talon sa akin. O, wait mo ako. Ay, doon ka sa kabila. O, ilaw, galing mo ah. Galing naman yan. Dito, dito, dito. Yan, bilis ko talon, oh. O, tara na, nice. Wala, dito, dito sa taas.
Yay! Galing natin ah. Ay! <laughs> Oy, ayun na. Level four na tayo. Tara na, red, red, saan ka na?
What?
Wala, butterfly.
Di ba, nasa three na tayo. Malapit na tayo sa number four, pero hindi pa.
O, tara na, tara na.
Wala, laki naman yan, butterfly. Dito, dito, dito. Bilis, bilis, dyan, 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 dyan. Wala, trap yan, trap, trap. Dito. Ay, dyan, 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 dyan. Ay, naikot siya dito, dito. Gilid lang, gilid lang. Gilid ng daan, gilid. Nice. Hala, hala. O, saan yung daan? Ay, hala. Ay, ala, ala, ala. Wait lang, walang daanan. Ay, bumalik ng ikot-ikot.
Asan na?
Ay, pa ko dyan.
Umikot-ikot lang. Sige. Hala, walang daanan dito. Huwag ka dito balik punta. Huwag ka punta dito, walang daanan. Walang daanan eh. Dumiretso pala dapat, Red Red. Saan ka na, Red Red? Balik doon, walang daanan dito. Ay, balik ka, Red Red. Walang daanan doon. Ay, ala. Ay, diretso dapat, Red Red. Huwag ka doon daan. Tara, let's go, let's go. Diretso, diretso. Yes, diretso. Yan, yan, dito, dito. O, diba? O, dito, dito. Dito, dito. Huwag dyan, huwag dyan. Ayan, oh, mahirap to, oh. Oh, wait lang. Dito, dito, dito. Ay, ala, ala, ala. Ay, dito, napindot ko na. Ay, ala! Yes! Tara, let's go, let's go! Red Red, balik ka, balik, balik tayo dito.
Oh!
Saan ka na? Ah, dyan sa maliit. Okay, wait mo ako dyan, ha. O, yan na ako. Yan na ako. Tara, let's go. Tama ka naman. Eh, ang dami na. Ay, ala, ala, ala. Na-spin ako. Yun, sa taas. Akyat na sa taas.
Alam, may nagulong.
Ay, ala, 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 ala. May nagulong-gulong. Ayan, oh. Ito, oh. Yes!
Ito, Red Red, dito sa akin, Red Red. Ay, namatay ako. Kinain ako nun, ah.
Kinain din ako.
Ay, guluhin ko sila, ah. O, dito, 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 Red Red.
Sinusundan ako ng maliit.
Ay, ala, nice. Tara, tara, tara. Pindot mo.
Isa lang yan?
Ayan, wait natin yung gulong, ha. Oh, let's go, let's go. Sundan mo ko sa gilid. Gilid ka lang, gilid. Gilid ka muna. Ayan na, ayan na, ayan na. Huwag ka labas. <laughs> Ala, ala. O, takbo, takbo. Gilid, dito, dito.
Jump!
Ay, gilid ka, gilid dito.
Bilis, bilis. O. Una ako, gilid na naman ako. Oh. O, ayan na, o, diba? O, red, red, saan ka na?
O, Red Red. Natamaan ka? Ay, bilis, oh. Ayan, wait kita dito, ah. O, gilid ka muna, gilid. Nice. O, gilid ulit, gilid dito sa kabila. Dito, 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 gilid, dito. Nice. O, dito naman, dito naman, dito. O.
Dapat jump tayo.
O, tara na, tara na, tara na.
O, tara. Nice. Uy! Yay! Level four mission. Galing namin, galing. Galing namin. Wala, nakakatakot to. Wala, ano to, boss?
Madami na tayo. Ako.
O, game, game, upo ka na.
Ay, Red, Red, tara na, baba tayo. Ay, ayun na ako, bumaba na ako. Wala, barilin natin yan. Patayin natin yan. Hmm. Skibidi! Skibidi toilet! Skibidi toilet! Skibidi toilet! Potato Skibidi. Wala, tigas naman yan.
Ang tigas naman yan. Nagpapasabog siya tae. Ay, nasa... Uy, malapit na siya mamamatay, guys. Barilin nyo, guys. Barilin nyo.
Barilin nyo!
Sa gitna dapat ako!
Barilin nyo! Barilin nyo!
Uy, ayun na. Uy, ninety-eight life. ninety-eight life siya, Red Red. Let's go. Takbo. Ayun na. Takbo. Ay, namatay ka. Ay, galing ko. Hala.
Patay!
Di na, Red Red. Mamatay na yan. Yes, namatay. Yes. Hala.
Hala!
Laban din natin!
Sumbe!
Ilaban natin!
Sumbe! Laban sumbe!
Laban natin!
Natrap siya. Natrap pala. Natrap siya. Ay, natusok siya dyan pala, oh. Kawawa naman yan.
Lalapit ako!
Malapit tayo.
Di naman sa pet niya.
Hala! Hala, patay na.
Iano ko sasabugin ko yung pet niya.
Sabi dyan, naalis na yan, no? Mawawala na yung ano niya.
Galing natin, guys.
Ayun na naman! Hala! Halaki!
Ano?
Hala, gabi ako yung tiger clock niya! Tulong! Ang bilis niya maglakad. Hala! Hinahabol ako!
Tago tayo! Tago tayo sa kutsilo!
Hala!
Tago tayo!
Ay, ayan na, patay.
Tago tayo sa kutsilo! Si Bacon! Makyat sa kutsilo! Ako din!
Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Ayan na siya, ayan na siya, ayan siya.
Akyat tayo sa kutsilo!
Ayan na siya! Tago ako dito.
Ah!
Wala, niya naman. Ay, ma ay matatrap yan.
Matatrap yan!
Ayan na, natatrap siya. Ala! <laughs> Ah, natrap na siya! Ayan na! <laughs> Patay, patay. Laban, laban.
Diyan ka lang!
Ay, natatrap na siya. Natrap na naman siya.
Trap! <laughs> Paano yan?
Hindi siya makaalis.
Paano na?
Uy, nasa siya. Ay, nakawala! Ay, ala. Nakawala.
Patay agad ako. Ang bilis.
Nakawala siya. Uy, ayan na siya, oh.
Ano siya?
Uy, ayan na siya, oh. Ayun na, natrap na naman siya. Let's go. Tara, bilis natin. Natrap siya, natrap. Barilin niyo na. Barilin niyo na, barilin niyo na.
Ibabarilin ko na na! Saladin!
Ayan, mamamatay na yan. Boom, mamamatay na yan. Boom. Boom, ala, habol niya pa ako, oh. Habol ka pa, mamamatay ka na.
Habol ka pa sa akin! Mamamatay ka lang!
Tulong! Tulong!
Ako! Ako yan! Ano? Isi-save nata!
Ha? Ha? Ha?
Na-save ko na ikaw!
Namatay yung bossing nila.
Mm.
Sino naman kaya?
Namatay bosin ng chicken nuggets.
Chick, ay, ala!
Kawawa sila.
Sino yan?
Mama niya.
Mama ya? Ala, let's go! Ala, ay, punta kayo sa...
Hala, nihabol niya ako.
Ay, ala, grabe, lakas naman yan.
May kutsilo pa din sa dalawa. Hala!
Ay, ala, punta na siya dito, oh. I-trap natin siya.
Mm-mm.
O, i-trap natin siya dito, i-trap.
Punta tayo dyan.
Trap natin siya dito. Ayan, trap ka namin dito, dito, dito.
Oo, babae siya, di ba?
Dito, dito, dito.
Dito, dito.
Yan, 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 yan.
Sundan mo ako.
Huwag ka dyan, natatrap. Oh, ayan na, natrap na siya. Ala, ala, baka ka na. Ay, ala, ala, nakawala, nakawala. Nakawala siya, ala na. Nakawala siya. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, kulot yung buhok niya.
Daddy, ba tayo ako basuka?
Ay, ala ko. Pindot mo lang.
Hubat sa'yo. Madami aking konti.
Wala ka na bala. Ay, ayan na siya. Nahabol niya ako. Ala, nagalit siya. Ala, ina, ina, ina. Yay!
Daddy, paano to?
Saan ka na? Barilin mo.
Eh, hindi ko na mabaril.
Oy, ala, nasayaw ako. <laughs> Ala. Ha, nadans. Ay, ala. Sino yan?